Kung tayo excited sa mga fireworks display sa bagong taon, ang mga alaga nating hayop natatakot dyan.
Kaya naman importanteng alam natin kung paano sila poprotektahan. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Handa na ba kayo sa pagsalubong ng bagong taon? Eh, ang mga pets nyo, handa na ba? Itong si Pete, na alagang tuta ni Romeo Alimpipinig, hindi pa man kasagsagan ng putukan kung saan-saan na siya nagtatago.
Dito siya sa gatago sa tricycle. Ga tago siya dyan. Tapos pag pumasok ako sa loob, sunod siya. Tapos paglabas ko, sunod din siya. Oh. Tapos pag tinatawag ko siya, lalapit siya sa akin. Oh. Kag kung matulog na ako, tulog din siya.
Alam niyo bang malakas makapagpa-stress sa ating mga fur babies ang malalakas na kalampagan at putukan? Lubha kasi na mas sensitive ang mga pandinig ng ating mga pets kesa sa ating mga humans. Isama niyo pa yung mga flashes of lights na galing sa mga fireworks. Maaari itong mag-cause ng panic at trauma sa ating mga fur babies. At kapag sila ay pagala-gala lang sa bakuran, maaaring mawala pa sila dahil maghahanap sila ng pagtataguan. Ayon sa vet na si Doctor Jackson Alili, bukod sa papasukin muna sa loob ng bahay ang mga alaga, maaari din namang i-cuddle o yakapin at kargahin ang mga alaga.
Tender loving hug, it's uh, free and uh, it's the most uh, effective way actually to calm your pets down because uh, they know you as their owner, so uh, you can help uh, ease up their anxiety during the New Year's Eve.
Maaari rin naman daw kumuha ng scarf o ng tela na sasapat sa katawan ng alaga at gumawa ng anti-anxiety wrap.
Covering your pets with uh, anti-anxiety wrap to calm them down is one, one of the most common, actually, common uh, practices. There's uh, pressure uh, uh, caused by the wrap, and it feels like uh, they are uh, being hugged by their owners.
Pero bago ito gawin, kailangan na i-warm up muna ang inyong pets. Eh, paano ba ito ginagawa, Dok?
First one is to find a piece of cloth, then uh, find the center, and then place it uh, in front of your dog's chest. And then uh, bring the ends up to their shoulder, and then cross it, and then uh, i-cro- i-cross po ulit sa baba, and then uh, tie po sa may uh, spine. Tapos na yung anxiety wrap, uh, make sure na lang na uh, snug yung anxiety or medyo tight siya, pero hindi siya constricting.
At dahil kakain tayo pagpatak ng alas dose, paalala sa mga fur parents, huwag basta pakainin ang ating mga alaga ng table food, lalo na ang mga mamantika at maaalat, pati bilog na prutas, dahil baka makasama ito sa kanilang kalusugan. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.